Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang napakainit pong issue dito po patungkol kay Aldenrichards kung saan siya na nga po mismong nagsalita na sila po ni Kathryn Bernardo ay may paparating pong pelikula. Ito na nga po yung continuation po ng Hello, Love, Goodbye. Diba? Bakit po ito naging major issue? Dahil po ang dami pong mga fans ang umasa na talaga nga namang si Alden at saka si Kathryn ay nagkakatotohanan na. Eh, sinabi ko naman po sa inyo nung umpisa pa lang, di ba? Aldenrichards and Kathryn Bernardo is doing this for the sake of movie. Di ba? At tama na naman po si Maine Mendoza. Kung maaalala niyo po kasi, ito pong si Maine Mendoza ay nagbitaw po ng salita noon pa na ang mga artista ay kinakailangan gawin yung mga ganong bagay nang sa ganon ay mapaniwala yung mga manonood. <coughs> Mapaniwala po nila yung mga manonood, di ba? Like, nung mga panahon na si Maine Mendoza ay ipinapartner po kay Carlo Aquino. At nung mga panahon na si Aldenrichards ay ipinapares po sa kung kani-kanino mga babae para po makakuha ng maraming views at maraming mga manonood, di ba? Sabi ko naman sa inyo, di ba, matagal na ginagawa nila yan because of the movie, itong si Kathryn at saka si Alden. Pero hindi naniwala. Ngayon, binabash po nila si Alden, di ba? <coughs> Pasensya na po, ako po'y galing sa trangkaso, kaya po ngayon lang tayo nakapag-update, ano? Kaya maraming maraming salamat po for staying. Pero kahit ako po'y may trangkaso, hindi ho nawala ang ating mga mata dito po kay Aldenrichards at kay Maine Mendoza. At narito nga po ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin nung nakaraang araw po. Ano? Unahin natin na naging komento nitong si Miss Doris Latupan. Ang sabi niya rito, true. Huwag basta-bastang maniwala sa mga hearsays, di ba? Lalo na at galing pa sa taong nahaharap sa not just one but two cyber libel cases, aka Lucifer Mean. Paniwalain talaga kayong mga dudangers. Much better for you to leave the fandom kasi ang True-Blooded Aldub Nation ay 101% Ang trust at love sa Paul Cruzon couple. Whatever issues pa ang binabato sa dalawa, mananatili kang kampante kung buo ang paniniwala mo. Yan ang tatak ng isang true-blooded AlDub Nation. And yes, Mr. Pinas, iba-iba nga naman ang identity ni Menggay. Lumalamang pa rin yung original at kahit palawakin pa nila ng sarsuela, useless. Manid na tayo dyan. Sanay na tayo. Thank you so much, Mr. Pinas. We missed you and have a blessed Sunday. Happy Mother's Day and to all mothers all over the world. Maraming maraming salamat po sa inyong komento, Ms. Doris Latupan. Sana po naging malinaw po yun sa ibang mga dudangers. At para naman po sa ikalawa nating komento, ay mula naman po ito kay Miss Mylene Lim. Sabi niya rito, Mr. Pinas, salamat bumalik ka sa pagbablog. Pinagtatawanan na si Mr. Destiny kasi siya na lang daw ang natitira na vlogger ng AlDub. Yung mga vlogger ng Sakdeng, palibasa uto-uto agad, paniwalain kung todo ang pag-edit, fake news, video na tuwang-tuwa naman ang mga uto-uto. Akala nila, totoo Mr. Pinas, may sumagot nga sa akin na vlogger ng Sakden. Ayan, KO na lang, kayo na lang daw po ang maliga daw yung Sakden. <laughs> Basag siya sa akin, ano, tinatanong, alam niyo po, yung mga gumawa ng mga fandom na yun. Alam niyo, galing din po sila sa pag-feature kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Ngayon, syempre, go with the flow. 'Di ba? Kung sino yung pinag-uusapan, yun at yun po yung kanilang ibabahagi, ibabalita at gagawa ng mga fake news, ano? Unlike us, kahit anong mangyari, we stick to Maine Mendoza and Aldenrichards, 'di ba? Kahit na si Maine ay dalhin kung saan man panig ng mundo, si Alden ay kung saan kabilang panig ng mundo, we're still here for them. 'Di ba? Pinag-uusapan pa rin po natin yung mga latest updates sa kanilang dalawa. 'Di ba? Kaya thank you po, Miss Mylene Lin. <coughs> At para naman ho sa ikatlo nating komento, ito naman po yung mula kay Yumoto Child. Ano, sabi niya rito, good AM po. Welcome back po. Salamat po sa update ninyo kay Maine at Alden. And thank you at bumalik na po kayo sa pagbabalita about Maine and Alden. Kasi po, lagi po ako naghihintay sa balita about Maine and Alden. Naku, pasensya na po talaga. Ako po yung tinarangkaso, no? Dami na po kasing issue kina Maine at kay Alden. Lalo na po yung kay Alden. At sa latest interview niya sa Preview Magazine kung saan siya ang cover. Actually po, na-post na din po ito ng ibang vlogger kung ano-ano ang sinasabi niya sa interview niya. Ang masasabi ko lang po dito, you know Aldenrichards, di ba?
Kung matagal na ho tayong nakatutok kay Alden at saka kay Maine, alam po natin yung kalakaran at karakas ng dalawa. Kapag ka po meron nalalapit na movie, they will do something about this, di ba? Pero pag wala po silang mga movie, dun po lumalabas yung katotohanan. Ganun naman po yung nangyayari. At dagdag pa nga po niya rito, no? At idagdag pa sina Fermin at Ogie na nakikisawsaw sa issue kina Kat at yung naganap na po na event kay Alden sa Vivo na kesyo. Sinabi po ni Alden na si Kat na daw ang baby niya. Wala pong ganun. Wala pong <laughs> ganun. Wala pong ganung nangyari na dahil tutok po tayo ng live doon po sa Vivo Philippines na meet and greet po nila. Wala pong ganun, ano? At syempre, ang dami pong mga dudangers dyan na kapag nakapanood ng mga fake news ng kung sino-sino, yun yung paniniwalaan nila. Ang akin lang po dito, no, sana tigilan ho nila yung paggawa ng ganon. Kasi alam naman po natin, di ba? Kung ipagpapatuloy nila yung paggawa ng ganon, wala na silang pinagkaiba kay Lucifer Min. Di ba? Kaya hindi ako magugulat sa kanila isang araw, eh ganyan na po yung mangyari sa kanila. Di ba? Maraming maraming salamat po sa inyong komento. At pag-usapan na nga natin ang sentro ng ating mga updates. Bakit nga po nalalagay sa ganitong sitwasyon ngayon si Aldenrichards? Bakit po biglang dumami yung kanyang mga bashers? Bakit to na yung mga dati na sumusuporta kay Kathryn Bernardo ay naiinis kay Alden? Masyado raw pong pakilig. Ito po may kinalaman dito sa Star Cinema and GMA Pictures. Ito na po yung pangalawa, no, yung sequel po ng Hello, Love, Goodbye. And they will be announcing it at exactly May 19, 2024, 6 p.m. Ito na po yung kanilang confirmation na Aldenrichards and Kathryn Bernardo will work together for another movie po, no? The continuation of Hello, Love, Goodbye. At ito rin po yung naging <laughs> kasagutan ni Aldenrichards sa napakaraming tanong na ba't nila ginagawa yung ganito in public nilang dalawa ni Kathryn Bernardo? Bakit daw parang masyadong biglang pakilig? It's because of the plan. Diba? It's because of the plan. Nung una, diba? Alam niyo naman po yung interview, Aldenrichards told the media na he's hoping for Hello, Love, Goodbye 2. O ngayon, meron na. Diba? In the very beginning po, ito nga yung sinasabi pa po ng iba, no? We're not sure about it. Ang sinasabi nga nila dito, they used Daniel Padilla and Kathryn Bernardo na paingayin yung issue para yung mga tao ay magalit kay Daniel at pumunta kay Aldenrichards. Yun yung sinasabi nila. Okay? Pero in reality, Kathryn and Daniel, eh, sila pa rin, di ba? Walang pinagkaiba po dito po kung paano nila ginawa ng strategy how Aldenrichards and mainemendoza got separated. Ganun lang naman po yun, di ba? So, Kaya po, to cut the long story po, no? Kaya po sila nagkakaganyan ay dahil po umasa na nga po yung ibang mga Kathryn Bernardo fans na itong si Aldenrichards, he's doing everything for Kathryn para nga naman daw po maging okay. And all of a sudden, nakita po nila because of Hello Love Goodbye, kailangan magpakasweet po yung dalawa. Diba? So, ulitin ko lang po, pinaalalahanan ko na po kayo ng una na nangyayari yung ganyang bagay dahil nga may movie po sila. Babalikan lang natin yung sinabi ni Maine Mendoza. Kaya nga sabi ko sa inyo, tama si Maine Mendoza. Ano nga ba yung sinasabi ni Maine Mendoza noon na ang mga artista ay kinakailangan na gawin yung mga ganyang bagay because for the clout, di ba? Para makakuha ng to lure a lot of viewers at para maging kapanapanabik yung iaabangan po nilang movie na gagawin nila. Di ba? Kaya nga akala ng iba totohanan na. Pero tayo mga nananahimik na talagang patuloy na nagmamahal kay Maine at saka kay Alden, eh talagang at nakikita natin yung nangyayari sa kanila na totoo at same na same yung pattern kung paano nila paghiwalay yung dalawa. Di ba? Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.